Hello, Inquirers! Welcome back to your go-to channel for the latest in Filipino entertainment and showbiz news. Ngayon, mayroon kaming isang bagay na talagang espesyal para sa iyo. Nagkabalikan sa isang pelikula ang power couple na sina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado. Yes, you heard that right. Matapos ang 14 na taon mula noong huli nilang pelikulang magkasama, ang Rosario, at ang huli nilang proyekto sa I Can See You noong 2020, muling nagsasama-sama ang magkasintahan sa totoong buhay para sa isang matinding romantikong drama na magdadala sa aming lahat sa gilid ng aming mga upuan. Let's dive right into the details. Ang kanilang upcoming film, directed by the brilliant Real S. Florido, is set to hit Philippine theaters starting February 26. This much-awaited film showcases Dennis and Jennylyn as Dom and Imo, a married couple whose love story begins as a beautiful romance, but soon gets tested by conflicts and uncertainties. And here's shocking Sam from Miguel. Si Milby, para akitin ang sarili niyang asawa, pero ang plot twist, nahuhulog talaga si Miguel kay Imo. Sa media conference para sa pelikula, tinanong si Dennis Trillo tungkol sa mga relasyon, partikular na tungkol sa pag-alam sa lahat tungkol sa kapareha bago magpakasal. At mayroon siyang ilang napaka-insightful na mga bagay na sasabihin. Tingnan natin ang kanyang pahayag. He believes that knowing everything about your partner before marriage is crucial because surprises, especially negative ones, can lead to problems. But what about those who are already married? According to Dennis, mas makikilala mo ang asawa mo sa paglipas ng panahon, paano siya masaya, paano siya magalit, at ano ang mga sikreto niya. And that's important for maintaining a harmonious marriage. From the real life, of course, Jennylyn Mercado also had her fair share of thoughts on marriage. Binigyang diin niya na ang mga relasyon ay binuo sa tiwala at komunikasyon. Sa pelikula, nahaharap si Imo ng pagtataksil nang malaman niya ang tungkol sa pakana ni Dom at nagpasya siyang lumayo. Pero sa totoong buhay, naniniwala si Jennylyn na ang open communication ay susi para maiwasan ang mga ganitong heartbreak. Ano sa tingin niyo, guys? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit dapat panoorin ang pelikulang ito. Una, hindi maikakaila ang chemistry nina Dennis at Jennylyn. Being a real-life couple, siguradong iba ang tatama sa kanilang mga performance.
Pangalawa, ang mismong storyline ay intense at layered. Sinasaliksik nito ang pag-ibig, tiwala, pagtataksil, at mga pangalawang pagkakataon, lahat ng elemento ng isang nakakaakit na romantikong drama. At panghuli, ang presensya ni SamMilby bilang third wheel ay nagdaragdag ng kapanapanabik na dinamika sa kwento. Kaya, markahan ang iyong mga kalendaryo para sa Pebrero 26 dahil ang pelikulang ito ay isang bagay na hindi mo gustong makaligtaan. Excited na ang mga fans na makitang magkasama muli sina Dennis at Jennylyn sa big screen. Marami ang sumubaybay sa kanilang paglalakbay, mula sa kanilang mga araw ng pakikipag-date, sa kanilang mga nakaraang proyekto, hanggang sa tuluyang magpakasal sa 2021. At ngayon, ang makita silang gumaganap ng gayong emosyonal na mga tungkulin ay nagpapalakas ng pag-asa. Hindi na kami makapaghintay na marinig kung ano ang iniisip ninyong lahat tungkol sa reunion film na ito. That's it for today's Showbiz Scoop, Inquirers. What are your thoughts on DennisTrillo and Jennylyn Mercado's new movie? Do you think their real-life chemistry will make this film more impactful? Comment below, and don't forget to like, share, and subscribe for more exclusive updates on your favorite FilipinoCelebrities. Till more here Bazoner, stay tuned.